Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's vlog po, magluluto tayo ng beef nilaga. Sinamahan din ako ni Daddy at kami ay doon na lang sa palengke ng Lumil pupunta para bumili ng gulay. At yung beef ay dyan na lang Daddy sa labas. Labasan na. Bale, magpapaayos din po kami ng electric fan. So, ayun yung mga nagre-repair, Dad. Bukas naman. Nakapagpaayos na, pa, na kami dito dati ng electric fan doon na. Bumaba na ako mga kabeshi.
Maingay lang yan, mami.
Eto po, ah, kuya, maingay.
Oo, ako na po bahala doon.
Ay, ikaw na pambahala. Ay, sige po. Mga anong oras kaya namin babalikan? Repair appliances. Mga hapon pa.
Iwan lang yung number.
Ay, sige po. May papel po kayo. Iwanan lang daw ang number. Ano ito, kuya? Solar po? May nagpapaayos din ng solar.
Hindi, ginagamit ko yun.
Ay, ginagamit mo po. Ayan, iniwan ko na yung aming electric fan doon. Labor daw ay two hundred. Washing daw ay mga fifty or twenty pesos. Depende. Bili ko si Bobby ng ayan, saging. Bili rin ako ng carrots, siling haba, patatas, luya. Nakabili na ako mga kabeshi. Yan. Bibili lang kami ni Daddy ng baka dito. Ah. Dito kami bumili sa Along Santa Rosa, Tagaytay. Isang kilo lang yung bibiling ko. three fifty na ang kilo ngayon. Sige po, isang kilo. At ito na lang bibili natin yung buto-buto. Nakabili na tayo. Let's go!
Sabi ko kay ma'am.
Kaya pala mahal ang bulalo, Daddy. Yung bone marrow pala talaga ang binabayaran doon.
Ay, yeah.
Sabi ko kay Kuya ay, Kuya baka pwedeng yung bone marrow tapos ay isang kilo lang. Ay ma'am, hindi pwedeng isang kilo lang. Iyon at lugi ka. <laughs> So eto na lang, buto-buto na lang ma'am, dahil ito po ay may laman din. Ay kaya ang binili ko ay yung may laman. Tin- binigyan din ako ng tawad ni Kuya.
Ayan mga kabeshi, ang ating baka. Nahugasan ko na po isa-isa. At bale nilagyan ko na ng asin. Ilalagay ko na rin itong bawang, sibuyas, luya. Yan. At ilalagay ko na rin itong ating mga gulay. Nilagyan ko na ng tubig para sa ating sabaw. At thank you kay Daddy. Ito nga palang ating salay. Yan, pinukpok ko na rin po yan. Bali, ipe-pressurize ko na po ito for thirty minutes. Habang ako po ay nagluluto, si Andres ay tinutulungan ako magwalis.
Nagwawalis ka, Mami. Nagawang ka.
Nagawa na ko, siya, siya na daw. Ma, I do, I do. Kulit ni Andres. Kala ko ni Daddy buksan na yung pressure. Bakit kaya laging ganyan, no? Laging nalalak na.
Ayan.
Pero wala na siyang pressure, Dad. At ipapalagay ko na rin itong ating repolyo. Wow, ito na po ang ating nilaga, mga kabeshi. <laughs>
Basta't wala, Mami, yung buto na may. <laughs> Hindi siya bulalo.
Bone marrow yung nilaga. Oo nga eh.
Yun yung trademark ng bulalo eh.
Yung bone marrow, no? Yan, malambot na. Oh, nagmais na yung aking ano. Yan, malambot na mga kabeshi.
Okay, eat na, kids!
Ito ang ating baka.
Unahin mo natin dalawa.
Oo.
Nakapwesto na.
Pwesto na po.
Ayan na po si Mami Janet. Wow.
Nagagahol na at yung mga anak ko yung nandun na sa table.
<laughs> Nakapwesto na, Mami.
Yep, kaya nga.
Ayun. <laughs> Na, nakalingon pa si Bobby. Talagang tinitingnan niya.
Kaya nga.
Sabi mo, Mami, why take it, why take it so long?
Tinitingnan pa ako.
<laughs>
What are you taking so long? <laughs>
Wow. <laughs>
Wow.
Pero ang bango, Mami.
Mm-mm.
Bango. Damihan mo na sabaw doon sa dalawa.
Oo, madami ito sa sabaw.
Lalo si Andres kumakahigo pa yung may sariling sabawan.
Oo.
Okay. Okay, Mom.
Wow, grabe.
Mami, alalay dito sa dalawa, ha?
Mm. And mga kabeshi, ito po ang ating nilaga.
Oh, rice daw.
Yes. Punta tayo. Pray muna. Pray muna tayo.
Uh, pray muna, Andres, pray.
Pray. Okay, hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we thank you, we honor you. Salamat po sa aming pagkain na pagsasaluhan ngayong tanghali.
In Jesus' name.
Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan na aming katawan. In Jesus' name, amen.
Amen.
Tawag ng nanay. Call nanay. Nanay, eat.
Nanay, eat. <laughs> Mahalaga ma maano yung sabaw mainit. Kain po tayo.
Okay, give mommy the ano. Yes. Wow, kay Bobby. Patatas. Lalagyan kita sabaw.
Lagyan mo rin ng konting meat si Bobby.
Oo. Pwede na siya ng lahat ng meat.
Oo.
Okay, ay naman.
Okay, Ayi's turn. Ayi's turn.
Ay namin. Wow.
Gulay, mami, kay Ayi.
Wow.
Kay Ayi yan.
Wow. Yes, ay ito. Lagyan natin ng sabaw.
Say mommy. Say mommy.
Yeah, no. This is our... Wow, dami sa gulay ni Ay.
Say daddy.
Ito.
This one, no, yung mga purong laman.
Ah, ah. Yan ay sabaw niya lang.
Okay, baka mangalot yung buto.
Hindi, hindi niya gaanohin yan.
Yan.
Hindi niya aanuhin yan, Daddy.
Okay, eat na!
Kain po tayo. Wow, lambot.
Eat na, Andres. Oo.
Lambot.
No. A foot.
Yan.
Eat na, my boy. Hmm.
Wow. Beef.
Mm.
Wow. Bobby.
<laughs> Kain po tayo.
Big day for Bobby. Call nanay na. Nanay, eat na po.
Nanay, eat. <laughs>
Galing tumawag yan si Ai.
Kakagising po ni Bobby.
Kay, kay Bobby naman.
Wow.
Gagahol lang mami, nagagahol. Hindi pa po napasok ito.
Hindi tayo napasok sa school, mami.
Oo. Una.
Lalo na kapag kayo papasok sa school na malilate na.
Mm-mm. Kaya,
<laughs> Kakatuwa naman yung dalawa na yan.
mm, you want more? Ito po. Mm, dami, oh. Mm, Bobby, tikman mo na.
<laughs>
Para may kausap si Mama, Daddy. Bababa na lamang po si Mama kapag.
Yes, may kausap sa phone. Kain po tayo.
Mm-mm.
Wow, huwag ka na raw magkwento.
Sabi niya, mm.
At si Bobby naiinip.
Kuha ka na lang, Daddy, ng kanin mo sa ano.
Yes. Hindi, bahaw na lang din. Bobby. Baka mainit pa, mami.
Ba, si Ayi pala mahilig sa beef, Mami.
Mm.
Pinipili niya. Good job.
Mahilig siya sa mm. Mahilig sa beef ito.
<laughs> Habang wala pang gout. <laughs>
Mm. Eto, actually sila daddy mahilig din sa sabaw talaga. Basta haian ng kos, mapa-isda, mapa-beef, basta may sabaw.
Basta, basta may sabaw, no?
Kahit chicken, yung tinola, mauubos nila.
Oh, Bobby!
Nilalaluan.
Yung para, para mapansin mo siya.
Mapansin ko siya, yes.
Para mapansin mo siya.
Mm.
Kailangan niyang mag-make noise.
Mm. Na-enjoy ko yung ganito. Nagkakagulo sila sa pagkain.
Mm, oo naman, no?
So, naisip ko pag dalawa na lang po kami ni Daddy, yung mga subscriber natin, no?
Halimbawa yan eh, may, may mga asawa na.
Oo, ganun. Oo. Kaya enjoy lang natin, no?
<laughs> Yes.
Magulo man.
Time will come. Ayan eh. May sarili na silang, may sarili na silang bahay, may sarili na silang pamilya.
Magulo man, makalat man. Hmm.
Oh no.
<laughs> Kaya magulo man, makalat man, enjoy lang. Mga kabeshi.
<laughs>
Enjoy every moment.
Napaka hands-on po ni Mami dito sa dalawa.
Yup. Kasi pangarap ko.
Simula paggising hanggang pag matuto, hanggang sa maghapon, hanggang sa pagtulog.
Yes, oo. Oo.
Hands, yes, hands-on, hands-on po yan.
Busy-busy nga ako eh. Alam mo yung wala akong trabaho. Ito yung pinakang trabaho ko pero grabe yung
Oo. Pero siya po enjoy na enjoy. Matagal niyang pinag-pray.
oo. Saka pinangarap ko to, Daddy.
Yep. At talaga naman si Mami enjoy na enjoy.
Ah, ay, amor.
Finifeel ang bawat moment.
Yeah.
Oh. <laughs> Tapos eh pagka pagtulog yung dalawa, iyakapin ni Mami, sabi niya, "Daddy, ang laki na nila.
Enjoy every moment. Soak it all in.
<laughs> Ang bilis."
<laughs> Oh, pag nakikita ko si Andres, tinitingnan ko, alam mo yung kalapit ko sila, pero tinitingnan ko yung mga picture nila ng baby. Lalo yung,
Huwag ka na raw magkwento, sabi ni Bobby.
<laughs> oh my ganun si Bobby, may pag ganun pa siya.
<laughs>
<laughs> Ah, ito na, ito na.
Ano, my boy, masarap or no?
Sarap?
You like it? You like it?
Sarap.
Sarap daw, sarap.
Yan yung favorite.
<laughs> Bobby, you like it? Bobby?
I eat I eat.
<laughs> Bobby, sige, Bobby po may kalmot yata doon na mami na, may kalmot.
Napatama.
Sa kung saan.
Ah, tama. Ayun, no.
Oo, napatama.
Kasi nasubsubo, nadapa. At yan po, hinahayaan namin ditong padapa-dapa. Kaya sakto ito, ah, Mami.
Kaya ako tuwan-tuwa nung nagkaroon na yan.
Yes. Malaking tulong yan kay Bobby.
Mm-mm.
Siya ay napakakulit.
Makulit po. Mas makulit siya daddy kay Andres.
<laughs> Oo, mas ma- <laughs>
<laughs>
Si Andres hindi makulit. Medyo matigas lang ang ulo.
Pero si Bobby, oh.
Napakakulit, aba. <laughs>
Naubos na ni Bobby.
Ha! Kaagad!
Bobby po yung mabilis kakain na yan. Ayaw.
Andres, eat more. Mami, wala nang kinakain si Andres. Eat rice, my boy.
Walang sin Walang sinasayang na oras si ano.
Eat rice. Yan, buto yung napapunta sa kanya eh. Ito, may mga laman dito, mami.
Sige.
My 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 it's
It's sabaw, yes.
Yeah. O, dito ka kumuha sa iyo.
Hmm.
<laughs> Ito, this one is yours.
Yung sabawan mo, oh.
Your sabaw.
Hmm. Hmm.
Eat your sabaw.
No!
<laughs> Mami, yung isa na <laughs> nalilimutan mo.
Oh, ba, nakakagat. Nakakadahol, nakakadahol.
Kakain na rin ako, Mami.
Kain ka na rin. Ayan po si Daddy. Sabi ko maraming pinggan ay doon na dumamak ah, sa...
Kakainin ko na itong ating ulam kagabi.
Ay, oo.
So,
Kain ka nito, Daddy. Marami. Kain po tayo, mga kabeshi.
thank you, Mami. Kain ka na din.
Mm-mm. Unahin ko na tong mga ba kids.
Kain po tayo.
Ako'y nag-walking kanina. Maganda pong nag-walking tuwing umaga at nasusuppress yung appetite mo. Ayan, ganito pong kumain si Bobby. Talaga namang, ano, ubos. Walang tira. <laughs> Kaya kami tuwan-tuwa kay Bobby talaga. At gutom pa.
<laughs> Bitin, Mami.
At si Andres naman, ang style ay inuuna ang ulam. Tapos saka ko isusubo yung mga natirang <laughs> kanin niya. Subo-subuan ko pa po si Andres.
Nakain na po si Mami Janet.
Sarap, Daddy. Numigop na ako ng sabaw.
Yep.
Nakaka-refresh.
<laughs>
Si Bobby nakain pa rin. Patatas naman. Na ano, mahilig talaga siyang mag-ano, tinamo.
May patatas siya doon.
Mm. Sarap.
Kain po. <laughs>
Lambot ng karne.
Yes. Ang beef talaga mabilis palambutin.
Mm. Ay, oo, hindi katulad ng kalabaw niya, no?
Mm.
Pero namimiss ko na ulit ng kalabaw.
Di ba ang beef pwede siya ng yung rare, yung mga ganon.
Mm.
Mabilis siyang maluto.
Mm.
Kahit yung ibabaw lang yung lutuin mo eh, parang naluluto na yung buo.
Mm. Mm.
Anong sabi? Wala na daw? More patatas, Mom.
Wala pa doon, kuha ko.
Oh, wala na nga. Ngayon po ay twelve thirty p m, no? twelve thirty pa lang pero yung araw po ay bayo na ah. Bayo na ah. <laughs>
Ah, Andres, oh.
Lampas na yung araw dito. Kaya malilong na dito sa playground.
Rice only, rice.
Nakailang subo. Konti na lang naman, Mami.
Konti na lang.
Andres, konti na lang. Five.
Papa, ano ko na lang.
Yes. Papaubos yan ni Mami. Only five, Andres.
Five.
Five, yes. <laughs> Oh, sige, four.
Four.
Okay, four. Kalong-kalong ko po si Bobby.
Huwag mo dyan ilagay.
Andres, may pa. Si supers daw, Mami. Mm. One, <laughs> two, <laughs> three, four, five. And subo, and subo.
One.
Up, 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 subo.
Diba?
Good job.
Kailangan creative kayo na.
And five again. <laughs> One, two.
Uh, kailangan punch mo na yan.
Kailangan, kailangan creative para mapakain po ang mga toddler. <laughs>
Kailangan susundan-sundan mo.
Oo. Oh, lunok muna, lunok muna. Oh, eight, nine, and ten daw.
Okay, more. Yan. Galing si Daddy eh. Creative si Daddy.
One. <laughs> Si Bobby nakatingin lang.
Bobby, busog na busog. Nakailang patatas. Ba't sa rice? <laughs>
Po si Bobby. Bobby. One, up.
Bobby happy.
Up. Down. Up.
Kasabay ng pag-burn ng fat ay
Down. Dati nun, Mami, pag si Andres ay naka-up, halos ay hindi niya takad yung... Ngayon ay kahit naka-up, takad niya yung lupa.
kailangan mo na itaas pala dito, Amet.
<laughs> Kaya nga. Ang bilis, thank you Lord. Ang bilis nung ano.
Kaya nga sabi ko pag niyayakap ko pag ano, magkatabi kami pag gabi kasi kami ni Bob.
Parang may ibang tao na tayong katabi daw.
Oo. Kaya kailangan ko nang asikasuhin niya sa taas na bed niya.
Yes.
Lumalaki na talaga.
After nyan, Mami, one by one. <laughs> One by one, Mom.
Nagagahol ng mom.
<laughs> Obo, may sinasabi si Bobby. Ang bigat.
Bigat ni Bobby, no? Bobby, siksik.
<laughs> How many, mami? How many na lang? Nasubo?
Five.
Five. Okay, ay, five, ha? Last five. <laughs> Last five. Oh, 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 careful.
No.
Okay, tataas ko yan. Tama si mami, pwede nang itaas. At malaki na.
Hmm. May tataas pa ito.
Yes. Di ba dun mo yan nilagay nung una, tas binaba ko?
Mm.
Kasi parang ano pa, hirap na hirap pa si Andres nung takot siya.
Mm.
Pero ngayon,
Andresa.
<laughs> sarap dito. Tanghaling tapat pero maginhawa na.
Sarap. Mm. Sarap, Dad.
Maginhawa na siya.
Masa actually, mahangin pa rin doon eh.
<laughs>
Ako'y nagtitingin na ng buri. Yung buri blind. Yun ang ilalagay ko pang, uh, pang cover.
Ah, for the for pansam pangsamantagal. <laughs> Pansamantagal. Pero mami, punta ka doon, hindi siya mainit.
Saan?
Doon.
Hindi nga siya mainit. Thank you, Lord. Hmm. Ganda siya nga natin pagka ano.
Para ka na niyang may ano diyan. Para kang merong office, oh.
Mm nga eh.
Parang office yung taas. Pulidong-pulido yung pintura ni Kuya.
<laughs> Oo nga eh.
<laughs> Yung masilya. <laughs>
Walang ano eh, no? Walang humps eh. Talagang pantay eh.
Yes, Bobby. Open first. Open.
Yan, tapos nang kumain si Andres at ililipat daw ni Daddy yung sa siso.
Yes. Kailangan pala tanggalin lahat.
Oo. Laki na ni Andres, mga kabeshi. Ako'y nagugulat talaga.
Salamat po dun sa mga... Uy, huwag ka dyan. Tatamaan ka. Sa mga sa sa mga subscribers natin na sumubaybay.
Yan ay from Lola Mami. Ay, oo. Sabi nila nga.
Simula pagkapanganak ni Andres, na?
Yes, oo. Mm.
Hanggang ngayon, na big na siya.
Hanggang kay Bobby.
Okay, wait lang, my boy. Wait lang.
Si Bobby namin.
Mm-mm.
Si Bobby namin. At si Ayi namin.
Last na to, Andres. Oh, one, two, three.
Mm.
Nandun na siya sa pinakamataas.
I just want one.
Hmm? Nandun na siya sa pinakamataas. Ay! Kaya pala medyo maluwag to para naglalaro. Okay. You try again. This is very high. Up, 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 up.
Oh, galing.
<laughs> Up, up, up.
Galing.
Not enough.
<laughs> Okay, okay, enough.
<laughs>
Let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. Hebrews ten twenty-three N I V.